Wow! Me and my buko.
Men, <laughs> Buko.
Wow! <laughs> Wow! Me and my buko. Wow! So guys, tuturuan ko kayo kung paano magbukas ng buko. Ito, binili ko siya sa supermarket na natapyas na yung dito. So, ang ginawa ko, binutasan ko na lang at nilagyan ng straw at ininom yung juice. So, ngayon, since sayang naman, may laman ito, di ba? May buko yan sa loob. It, masarap ito. So, tuturuan ko kayo kung paano biyakin or buksan. I'm not an expert, but you will see.
We'll try.
Ganito. Kaya magugulat ha. Kasi power to eh. Ang shape niya kasi parang triangle, kaya di ko alam kung saan ako bas. Okay. There you go. Aywa. One. Ah. Ganyan lang magbukas guys. Tapos, dapat may ano kayo ha. May malaking kutsilyo. Kasi di kakayanin ng mga maliliit lang. At saka dapat mabigat siya. Ganito, ganito. Mm. Ganon.
Ganun.
Then, oh, di ba? Ang galing.
Oh. Ang daming laman.
Oh, ayan na. Enjoy! Pahingi ate ng ano ng spoon.
Kutsara.
Ayan. Now, how to eat buko. <laughs> may, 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 may may content lang ano.
Kayuring mai.
<laughs> Ganun. Ah. Kayod kayo rin. Then, enjoy. Hmm.
Malasipon ang kanyang laman.
Napakasarap.
Good for the U T I if you have U T I.
Hmm. Marinig nyo? Gamot daw sa U T I. Hmm. Napakasarap. Napakasarap.
Kasi fresh siya.
Kung malapit lang dito yung supermarket.
Araw-araw yan.
Kaso sa Lulu lang to siya nabibili. Medyo malayo yung Lulu sa amin. Yung malapit sa amin dito, Spinneys, wala namang ganito. Kung ano lang talaga, gustuhin ko man bumili ng marami, apakabigat! Napakabigat! Tsaka, baka i-occupy niya yung space sa sasakyan namin. <laughs> Mm, sarap guys, promise. Mm.
Mm. Sana all may buko. Mm. Guys, oh. Mm, perfect. Ito talaga ang buko na gustong gusto ko, yung malambot, hindi siya matigas, pero hindi rin siya yung, yung tinatawag na parang sipon.
Mm.
<laughs> Sipon. <laughs> Pag very young kasi, very manipis yung laman, ang tawag doon, ano? Sipon?
Malasipon.
Pala sipon. Ayun. Pero ito, hindi ito siya pala sipon kasi medyo makakapal ng konti. Oh. Ayan, ayan guys. So, mm, mm, mm. <laughs> Mm, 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 mm. That's it guys. So, I hope may natutunan kayo, no, sa pagbiyak ng buko.
Ay.
Ciao!